Kakao, oh, kakao. Daming kakao. Diyan. Kuha kami sa ano, sang bahay sang tiyo ko. Kakao, oh. Mangayo ta ka kakao. Ngayo ta kay Jojo. Sino tao da? Si Jojo? Sino tao da, aw? Ara, oh, damo bunga kakao nila, oh. Hindi timo maglagaw to kay ano na. Tisa, tisa. Bawal ka magkadto dito. Dali do, Kenneth. Bawal ta na na. Damo santol. Ngayo ta santol.
Bakal ta na, bakal ta mo sud-an.
Damo santol nga ano, nga kalahulog.
Ay, damo, ari, damo santol, oh my God. Ito sa isda ko.
Ano duman na, Kenneth? Bawal ka dito.
Wa, hindi man daw na sa mga mal-am, bata lang.
Sa bata lang gani, ti, damo bata nga dito.
Bata to na, tayo na, gasong.
Wala tao da, wala da ba tao sa bahay ni ano, sa balay ni ano, Tiyo Undong?
Ah, ay, naglakat.
Ah, wala.
Nagwa.
Nami balay nila ba? Ang bahay na maganda, milyonarya. Ang santol, ngingi tayo kay ano, ngayo tayo kay Richard Santol, oh, damo bunga, oh. Daming bunga. Lakwatsa kami, lakwatsa.